Mabigat siyang hilain.
Hindi na siya masyado mausok guys.
Good morning! Ayan, brown out na naman. So bago natin to paandarin guys, i-check muna natin yung asete. Baka wala nang laman. Kasi ano na eh, mausok na siya. Baka wala nang laman to. Tingnan natin. Meron pa ba? Parang mayroon na pero maitim-itim. Ayun, wala na. Wala na, kunti na lang. Wala na akong nakita ng asete gumagalaw oh. So change oil muna natin siya. Ayan guys, uh, change oil muna natin to guys. Kasi konti na yung laman ng kanyang city. Mahirap na. Baka maubusan. Burn out naman kasi dito eh. Kaya gawin muna natin. Masyado nang maitim yung city niya. Mausok na. Pag maitim na yung city niya, grabe na yung usok. Ang tigas ah. Yun. Malambot na. Siya kaya to. Oh. Maitim-itim na yung city niya guys. Sobrang itim na oh. Siguro mga one fourth na lang yung laman nito. Ano? Kunti na lang. Wala na. Ubos na oh. Kunti na lang yung laman. Yan, wala na.
Sobrang itim yung kanyang asiti oh. Kaya pala grabe na yung usok. Yan oh, konti na yung laman guys oh. Tuwad natin. Uy. Yung iba nito pag may gamit, ayan, lagyan ng hinahanginan para labas talaga yung lahat ng laman na asiti sa ilalim. Binubumbahan. Ayun, parang ano lang, konti na lang. Madali lang kasi mag ubos yung asiti niya guys kasi halos araw-araw siya pinapaandar. Ginagamit kasi dito. Halos araw-araw din dito ng brownout. Mas bati. Araw-gabi dito yung brownout. Pero pag gabi hindi na ito ginagamit. Kasi andun na kami sa bahay. Ayan. Ayan, okay na to. Wala na oh. Agoy! Wala na. Bigat. Ayan, lagay na natin yung oh, sugat pa yung kanyang rubber guys. Oh. May sugat. Kaya pala minsan may tagas siya. Kasi yung kanyang rubber ano na, durog na oh.
Yan. Okay na yan. So yun guys, bili muna tayo ng asite. Yung pang change oil niya. Yan guys, uh, nakabili na tayo ng pang change oil natin guys. So ito yung gamit natin, no. Yan, forty. Kasi diesel ito guys eh. Yan, no. Pang diesel. Pang gasolina. Yan, so gawa lang tayo ng imbudo guys, no. Ito lang yung gamitin natin. Pang imbudo. Para hindi masayang yung ating asite guys. Tignan natin kung pasok. Masyadong malaki. Malaki yung butas. Hmm, malaki. Ito lang. Piitan natin guys. Yan. Yun. Pasok guys. Astar lang natin. Ikot. Ayan.
So hindi ito ubusin guys ha, kasi may matitirang konti nito. Estimate lang natin yung karami niya. Hmm, wala pa. Hmm, tingnan natin guys. Tingnan natin. Ayan, konti na lang. Ayan. Tingnan natin ulit. Konti na lang guys. Okay. Okay na to. Ayan o. Konti na lang. Ayan. Ayan, okay na yan guys. So may natitira pa siyang konti guys. I-ano na lang natin to. Idagdag na lang natin to sa susunod na araw. Ayan, itim na na guys oh. Itim na yung dating acetic. Kaya grabe yung usok niya. Ano, pag nilinisan natin oh. Ayan. Kaya sobrang itim na yung una ng acetic guys. Ayan, basahin natin dito para matanggal yung itim. Guys ah, malinis na.
So ito guys, hindi muna natin ito paandarin kaagad guys. Yan muna natin siya. Bumbahin muna natin, bumbahin. Chuchok lang. Kargahan muna natin ang hangin. Eh, bigat. Ito guys. Okay. So, chuchok lang muna natin siya guys, no? Hindi muna natin siya paandarin kaagad. Ayan, so isa pa. Ayan, so pwede na ito paandarin guys. No, parang hindi pa natin ito kimpang. Ayan, so paandarin na natin guys. Ito yung kanyang minor, oh. Ayan, yung pahigpit naman dito. Mabigat ito guys kasi ano siya eh, diesel, mabigat siyang hilain.
Hindi na siya masyado mausok guys. Hindi tulad nung dati, nung hindi pa natin na change oil. Ang usok niya dito, grabe yung usok, sobrang itim. Baba na natin, oh. Baba. So, ito lang guys. Ayan, salamat. Hindi na kamay ko. Ayan, oh.